Yan. Repaint natin to. Sa Mio natin. Mio Soul. 115. Yan. Dating repaint siya. Ayun o. Mahirap tanggalin. Ayan, kabilaan. Yung sa crankcase natin, okay pa naman eh. Next time ko na, ayan, madumi lang. Ayan o. Ay, mga tama na rin. Pero next time ko na ipinturahan yan. Ayun muna yung dalawa. Sabay na to. May ano siyang repaint. Madali sana to kung walang repaint. Mahirap siya tanggalin. Gagawin natin, blower natin.
Diyan pala yung gamit ko. Blower ako ng blower.
Blower natin. Subukan natin na ito. Yung mga pintura niya. Ayan o. Ayan. Ayan yung makikintab pintura yan eh. Natanggal-tanggal din. Ayan o. Natanggal din. Iba matitigas. Yung matitigas ayun yung blower natin. Natanggal naman siya. Ito makapal, ano. Mahirap. Subukan natin blower. Ito mahirap to. Makapal kasi. Ito na kaya. Ayan, naluluto siya. Oh. Ayan. Ayan, dala siya. Ayan oh. Ayan, tuklap oh.
Bahala na naman kayo.
Oh, di ba? Madali matuklap oh. Oh, kinamay ko na lang, di ba? Siguro pintura dito mga ano lang. Spray paint na boss nilang. Dali siya matanggal eh. Tsaka wala siyang ano, wala siyang primer. Kaya madali siya matanggal. Tanggal oh. Ayan.
Tanggal siya agad oh. Pag na-blower. Mabilis lumutong yung ano niya. Walang heat resistant. Ayan. Tanggalin muna lahat to. Yun ang gagawin ko, hindi ko na mapakita para hindi mababideo natin. Ito dito. Subukan din natin dito sa ano pala, sa kabila. Tanggal din. Ayun o. Ganyan lang magtanggal ng pintura. Yung mga nirepaint, mga repaint ah. Pwede rin sa ano to, yung stock na ano. Paghirap kayo. Kaso mas maganda yung mas malaking ano, heat gun. Yung mas malakas. Pag sa mga stock na pintura. Hindi siya tanggal. Lang. Isa.
2,000 years later.
Yan, ito yung sa Yamaha. Inaano ko na lang, sinusungit-sungit ko. Nadali naman. Hindi ko na siya inano. Baka ma-deform to eh. Pero pwede naman yan, huwag nyo lang bababara ng blower ng heat gun. Na yun, natanggal. Kasi pag di mo tinanggal yan, pag pininturahan mo ng primer yan, lobo yan, kukulubot. Kukulubot yung mga pintura na yan, yung mga dating pintura. Hindi yung pangit na tingnan, hindi siya makinis. Ganyan lang magtanggal. Ayan, na-blower ko no. Tanggal na yan. Is naman tayo dyan. Wala na. Ay, meron pa dito, ante. Yun na lang, dito na lang. Sa kabila. Ayan, hindi ko pa nadali.
Ayan, na blower oh. Madali siyang ano yun. Ayan oh. Madali siyang kutkutin. Basta wag nyo lang, pagka blower nyo, ano nyo kagad. Kasi pag lumamig, matigas na naman yun. Pero malutong na rin siya. Madali na rin siyang ano yun. Madali na rin siyang tanggalin. Yan, sinusungkit-sungkit nyo na ito. O yan, pakita ko naman pag yung kabila naman. Yan, ito. Mahirap siya anuhin. Ayaw. Ayaw. Yan, mga gilid na ano. Pero yung gitna ayaw. Blower natin. Painitin mo natin blower. Ano lang ito eh. Ayan, mahina lang ito. Hindi kasi, dito kasi lakas ng heat gun na ano talaga. Pero heat gun din siya oh. Nabili ko lang ng Shopee. Yan, ito, try natin dito. Makapal eh. Huwag nyo lang ano, tutok ng matagal. Yan, ano nyo rin. Malaking tulong din talaga may heat gun na ganito. Try natin kung ano na. <clears throat> Ito yun eh. Ayun o, tanggal agad oh. Oo. Diba? Oo. Mas madali siya. Pwede nyo kamayin yan. Medyo mainit lang. Pati nakakamayin ko. Diba? Yan. Hindi tayo hirap na hirap. Isa, lihain natin yan. Nako, tagal. Tsaka pagod ka dyan. Pag niliha mo yan. Diba? Yan.
Hindi ko na tapusin. Ayan, kitang-kita naman eh. Effective, mas mapabilis. Mahaba na oras natin. Gawin pala natin to black or ano, gold. Pag-iisipan ko pa. Ayan. Effective siya, di ba? Blower lang. Para mas mapadali yung trabaho natin. Yun lang mga paps. Like, share. Subscribe na din. At comment kung anong tanong. Katanungan nyo, sagutin natin kung pag-alam natin.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view.